Yan mga pap, nasiraan ako ng motor. Hinataw ko yung motor mula doon sa guyong. Oh. Ayan, naging problema. <laughs> Nung uminit ang makina, pumupugak-pugak na. Napuputol-putol yung ano. Oo. Ayan, bago lang ang lining niyan. Nagpalit ka ng clutch hub at clutch post, clutch boss. Nung uminit na yung makina ko, ang naging problema ay pumupugak. Kasi kanina maganda pa yung hindi pa mainit ang makina. Ngayon papalitan natin ng itong Hila spark plug kung maganda ito, no? Try natin kung good. Ayan yan. Motor star, ito po ay Zongshen motorcycle na gamit ko pang araw-araw. Kapapalit lang yan ng lining, clutch hub, clutch pots. Bagong bago lang yan. Dapat mga maganda hatak, magandang hatak. Kaya lang nung binirit, kahapon pa kasi nakakaramdam na talaga ako na nawawala-wala. Akala ko gasolina lang, no? Ay kapag uminit na pala ang makina, ang nagiging problema, pumuputok-putok, nag-aano na lang, pumupugak-pugak, tumatakbo siya. Ang dahilan nito sa spark plug, maaaring ang spark plug ay nahihirapan, no? Pero chinik ko naman ang spark plug niyan kung gaano kalakas, no? I-check natin yan mamaya. Okay naman yan, mataas ang charging, no? Yan, i-share ko sa inyo kapag nagkakaroon ng paggaling sa bahay ninyo, ang na-experience ko po rito sa motor ko, kapag malamig pa, okay, maganda. Kapag uminit na, ay ito na, nagkakaroon na ng problema. Hindi na ako makahataw. Wala. Pero maganda naman ang hatak, no? Oh, pag nakaka-encounter po kayo ng mga ganitong problema sa motor ninyo, i-share ko sa inyo, this is my experience. Kagabi hinataw namin ito. Bago kasi yung lining, okay naman. Na ano ko, i-share ko lang, i-vlog ko lang ito para magkaroon kayo ng ideya. Pag pumuputok-putok, mainit ang makina, ito naging spark plug yan. Tatry natin. Ito ang Hila horn ay di-recommend ko po Hila. Gagamitin natin to. Yan, Hila Energy Twin Electrode Composition Motorcycle Spark Plug. Ayun po.
Ang copper core niya durable. FEC 10, yan, long life, self cleaning, more power. Ano po? Hila gamitin. Nakaraan ang ginamit ko itong Boss Start. Bali 1 year lang po ang inabot nito. Ngayon itatry natin ito kung good. Yan, i-share ko lang sa inyo para sa mga nasisiraan sa daan na pumuputok-putok, pumupugak-pugak, para siya nawawala ng kuryente nga talaga. Pero nung chinik ko ang ano, good, no? Chicheck pa rin natin yan. Titingnan natin yan kung good. Tingnan natin kung naka-neutral. Kaya na, neutral ko muna kung okay. Kasi talagang ano eh, wala eh. Ayan. Tingnan natin. Dapat naka-neutral para pag tinisting ko mamaya. Ayan. Naka-neutral na po yan mga paps. Yan, ako lang kasi mag-isa. Naka-neutral niya, off ko muna. 12.3 naman ang battery, malakas. Yan lang, pag uminit na makina ko, magkakaroon ng problema. I-share ko lang sa inyo. Battery. Ayan, ano. Ulit. Basta bago po ang lining niyan, binalik ko sa stock ang ano nito, spring. Oo na bago ang ito, bago pala ang ano nito, yung clutch hub. Pinalitan ko na yan. Wala, hindi ako makahataw mga paps. Share ko lang para magkaroon ng idea. Dapat mayroon po kayong mga tools na baon, no? May tools kayong baon para may pagtanggal kayo ng spark plug. Kasi mahirap po masiraan sa daan tulad niyang malayo ang kalsada rito. Ay ang ano, ang shop. Buti na lang po mayroon sa gawi doon, mayroong shop diyan, nakabili ako. Iniwan ko na lang dito. Ayan, malalayo po kasi. Kailangan, napaka-importante po pag nasisiraan kayo ng motor, mayroon po kayong tools, no? Para may pantanggal kayong spark plug, para pag ganito mga senaryo, magkaroon ng problema, ay ano po, maayos ninyo ang motor ninyo. Hindi na kayo maghihila, hindi na kayo magpapahila, no? Kailangan din po kasi may kunting kaalaman sa motorcycle para pag nasisiraan ay marunong din kayo mag-ayos, no? Mag-company. Kasi mahirap po talaga ang siraan sa daan.
Pag wala po sa inyo magba-back up, talaga magkakaroon kayo ng problema, magtsatsaga kayo, hatakin na magpapahatak kayo. Eh mga paps, natapon na yung aking sakit. Ito ay na ano yan, 19 mm. Yan, 19. Dapat po nito 18. Wala po pala akong 18, 19 agad. Pwede nitong 19. Ay, nasasara naman yan, no? Dapat kakamayin nyo muna mga pap. Pag nilagay nyo, paano ba ang tama ang paglagay ng spark plug? Ayan. Kakamayin nyo yan, yan, ganyan. Para kung sure ball na yan, good na yan. Ano po? 19. Dapat po ito 18, no? Pero ito nang gamitin natin. Ito pong motor na ito ay Zongshen na water coolant. Naka-cooling po ito, no? Ang radiator, may radiator po ito, coolant na po ang ginagamit ko rito. Ganyan. Oh, dapat mayroon po kayong sakit na panghigpit, no? Panghigpit yan. Para kung nasisiraan kayo, mayroon kayong pang ano. Ayan mga pap, nailagay ko na. Okay na. Itatry natin kung mag-start na siya. Kasi talaga kanina wala eh. Yan. Tingnan natin yan. Bagong bago na yan mga paps. Okay. Mga tulos ko nasabog. Start natin. Oh, ayan na mga paps, oh. Oh. Okay na. Ayan, palit lang ako ng spark plug. Wala, hindi ako makahataw, puputok-putok lang. Pag binirit ko, mamamatay. Ayan na siya, tumatakbo na. Palit ako ng spark plug. Tago ko muna itong spark plug ko. Ilagay muna natin sa box. Ano ba, pag nasisira, kailangan kumpleto kayong tools, no? Para hindi magkaroon ng problema. Ayan na, okay na. May galit mo siya. Ngayon, matatry natin mamaya pagdating doon sa shop. Ano, papasok ako sa shop sa Ultra Performance pa naman ngayon. Puta, hindi ako makahataw mga paps. Sinishare ko lang ito, ibinilag ko lang ito. Pag nagkaroon kayong problema, para magkaroon kayong ideya, ano mga paps, ano ang dapat ninyong gawin, no? Number 1 nga po, sinasabi ko sa inyo, meron kayong tools, no? At kung may baon din po kayong spark plug, mahalaga po may baon din po kasing spark plug, no? May minsan kasi may mahirap maghanap ng shop sa mga ganitong lugar. Buti na lang may shop dyan. Ayan.
Yan, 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 no. Kinakabit ko na. Okay na, pinainit ko para malaman ko. Kasi pag mainit na po kasi ang makina, namamatay. No? Namamatay na siya. Ayan. Okay na. Cut muna natin. Ayan, mga paps. Okay na, itatakbo ko na. Titingnan natin hanggang doon sa shop sa Abangan, Marilao, kung okay na. Ayan, gumanda ng minor niya. Kanina talagang husos namamatay pag binitawan na ng minor. No? Ito ay experience na naman, panibagong experience. Ano, yun nga po, pag mainit, pag mula pa lang doon sa bahay, tumakbo ako, oh, good naman. Kaya lang pagdating dito sa bypass na dito, mabilis na yung takbo kanina. Uminit na yung makina, ayun na, pumupugak-pugak, namamatay na. Hindi na mapa-start. Mahirap nang pa-start, no? Pag tinulak lang, saka lang siya mag-i-start. Tapos mawawala uli. Ganyan kapag mainit na ang makina, ibig sabihin ang problema po niya, mga paps, spark plug, no? Sinishare ko lang sa inyo para magkaroon kayong ideya kung paano nyo gawin. Hindi na kayo maghuhula-hula kung ano pa ang gagawin, ano? Basta may baon pa yung spark plug, kung anong size ng spark plug ninyo, ng motor ninyo, may iba size po kasi yan, at mayroon din po kayo dapat na tools, no? Lagi kayong may baon para pag nasisiraan ng ganito, kayo na po ang gagawa, no? Kasi mahirap naman po kasi pag mga ganito, wala talagang shop dito, nandun pa sa ano. Ayan. Okay, okay, babiyahe na ako papunta sa shop. Mainit na, oh. Tirik na yung araw, alas 11 na yata. Anong oras na? Tingnan natin kung anong oras na yan. Ano? Ayan, 11:20 na pala. Kaya pala tirik na yung araw. Ayan, lalarga na tayo at papasok na tayo papunta sa shop.